Oo.
Ako, ako lagi ako tanungan ako, frequent na tinatanong ako, kahit yung mga small content creator. Tapos pagka nawawalan sila ng views, alam mo, ang mga influencer, lagi silang conscious sa views.
Hmm.
Pag nakita nilang nagda-drop yung views nila, nade-depress na, anxiety, ba't gano'n? They blaming everyone, everything. Alam mo yung ang hirap. Kaya ako lagi ko sinasabi pag may mga bago, hindi biro. Kasi pagiging isang influencer at content creator, katulad sabi ni Ma'am Bel, sobrang hirap. At hindi ka sigurado na kaya kang buhayin yan. Depende pa rin sa diskarte mo. Kailangan may negosyo ka pa rin. Gamitin mo lang social media to become a popular, to be famous, tapos pasukan mo ng produkto.
Mm. Oo.
Doon, doon ka kikita. You cannot depend on your popularity and your being a famous person sa social media kung wala ka rin lang. Asahan mo yung kita mo sa YouTube, sa uh, Facebook, hindi yun dun eh.
Mm. Mm.
Kailangan meron kang maging sariling branding mo para kumita ka.
Mm.
If you depend on sa views lang at uh, pagkita, walang mangyayari. Ang dami, ang dami ko, dami, dami ko kasi kaibigan eh. Halos lahat naman yan kaibigan ko sila. Kaya tinatanong, Boss Toyo, ano bang gagawin?
Mm.
Ano bang gagawin? Sabi sa inyo, huwag kayong dumepende dyan. So pag binigyan ka ng break, kailangan, mas galingan mo pa. Hindi ka pwedeng mag-relax-relax ka lang. Ah, sikat na ako. Hindi, hindi totoo yun. Mas madaling malaos ngayon sa social media.
Mm.
You could be viral today, and the next week, hindi ka nakilala.
Mm. And and add oo, and and adding to that, kung gusto mo talaga pasukin yung ganyang klaseng, ah, trabaho at career, nandiyan ang technology, nandiyan ang data, nandiyan ang analytics na kailangan niyong pag-aralan.
Hindi tulad sa artista, di ba? Yes. Hindi biro ang maging isang social media uh, content creator and influencer.
Mm.
Tap, dami kasing nanonood eh. Kaya continuous pa rin. Tapos innovate. Kailangan uh, mag-isip ka ng bago. Kasi darating talagang punto, magsasawa at magsasawa sila sa kakapanood sa'yo. Kasi araw-araw may bagong vlogger, araw-araw may bagong content creator, iba-iba.
Mm.
Diba? So, kailangan hindi ka magpapauli. Tapos, isa din dyan, huwag niyo masyado talagang dibdibin kasi ang dami ko talagang friend na bumababa talagang kasi nade-depress.
Mm.
Sobra.